First person. Nice. Wow. Good.
Oh.
Eh.
Ang dumi naman ng pusod niyan.
What?
<laughs>
<laughs> Hindi. Hindi nga. Hindi nga. Promise. Pati Totoo?
Ano, may kagat ng lamok.
Uy, wala ah.
<laughs>
Wala. Shit. Sino dito, patay ka sa akin mamaya.
May kagat ng lamok.
Wala. Hindi nga. Wala talaga. Promise. Ba't kaya yan?
Kagat ng pulgas yun.
Ano yun?
<laughs> May kagat ng lamok yung pusod.
Welcome to Battle Royale.
Ano yun?
The match.
Sa aso.
Ah, okay. Okay.
Yung parang kuto.
Pulgas.
Time for the mission. Get ready.
Flea. Flea?
Yeah.
We can land here.
Yeah.
We can land here.
Ninja.
Smoker. Air airborne.
Hamburger.
Born airborne.
Hamburger. Jolly McDo. Wala, nag-off mic si ano.
<laughs>
Dito ang may sala.
Antok na yan, yan.
Okay lang ako.
Hanggang alas hanggang alas diyes lang paglalaro dapat.
Ako din eh. Pagtapos ito, manonood na ako sa TikTok.
<laughs>
<laughs>
Hindi, libangan ko kasi yung
Ay, nako.
TikTok. Walang ya, pistol pala yung hawak ko.
The enemy. Enemy down.
Ayan na, ayan na, ayan
Baril ako ng baril.
Enemy eliminated.
na. Wait lang. Kulang pa siya. Wala man lang vest.
Using adrenaline shot now.
Extra, extra, extra vest.
Binabaril ko pistol pala hawak kong putik express.
<laughs> Extra vest. Ayun na. May bumaba. May akit ulit. Okay. Sige, sundan yan. Si Arvin, no? Hinahabol. Babae yan. Yung player na yan.
Bakit naka all mic?
Ma ate mag-mic ako. Friends tayo.
Engaging the enemies.
Huwag ka magpahabol. <laughs>
Five in one minute.
Ay, natrap si Wicked. Ano nangyari?
Hindi, natrap, may, nat, may natrap ako, natrap din ako. Ayun, wait.
Nasaan ka ba?
Okay lang. Ay, naglalag. Ayun, okay na.
Ka.
Taas pa ako. Nasa baba na ba kayo?
Ba't yung pinatay si ate?
Shooting star.
Zombies incoming!
May natrap pala.
You'd like to fight in this smoke.
May natrap kasi ako. May nagtrap din pala siya.
Ano yan, ako na lang.
Enemy down.
Ready.
Pwede na.
Nakita kita, nasa taas ka pa, nakaipit ka pa dun sa box. Ano nangyari?
Kanino to? Kaninong kill to? Hindi natuloy.
Hello?
The safe zone is collapsing.
Ba't naka-all mic ba to? Yung pinatay nyo?
Using adrenaline shot now.
Hindi, joke lang.
All night na.
Ah, naka-all mic lahat?
Ayoko kasi magpapat.
Hindi ko sila naririnig kasi. Kaya ako, kaya ako nag-all mic para marinig ko din sila. Amazing.
Saan tayo? Pipeline?
Dak.
Dak, di ba yun yung ano, nag...
Oh my God! Wow!
Go!
Gago!
Boss, hindi ba pwede yung magandang joke? Yung tipong masarap ang tulog ko?
Ah, sige.
<laughs>
Basta yun na yan.
Insomnia ako sa sinabi mo eh.
Ah, may insomnia ka ba?
Ito kasi pinakamagandang kasi
Yeah.
Pinakamagandang joke doon.
pinakamagandang joke ni boss, yung pogi kami.
Ah.
Ang joke-joke, ang
Hmm.
Ah.
joke-joke.
Pogi kami pero may lamig.
Ah, okay. Sige.
<laughs>
Okay, mute na lang.
Loko,
Mute
<laughs>
grabe.
all. Mute all.
Okay, bye.
Grabe siya naman, no?
Joke lang. Kayo pa, malakas kayo sa akin.
Mute all. Mute ka ng mute all.
Ay, malakas.
Sipsipin ko yung dalawang mata mo eh.
<laughs>
<chuckles>
At bakit, bakit kailangan mata ko pa?
Oo, oo, at tumigil ka. Na, tumawa ka na eh.
Ha? O, bakit kailangan mata ko?
Tumawa ka na eh. At least tumawa ka na.
No, no. Bakit? <laughs> Bakit, bakit kailangan mga mata ko? Grabe naman.
Shotgun. Hahanapan kita ng A K. Pag may nakita akong A K, ano. Ito, A S M ten, oh, gusto mo?
Assault rifle here.
Okey na yan, okey na. Nagamit ako niyan.
Nagamit ko niyan? Paano ka nagamit niyan?
Sakit din 'to eh.
forty-nine damage niyan eh. Kailangan mauna kang pumuto. Ay, adrenaline. Salamat. Ah.
Diyos ko.
<chuckles>
Ah.
Okey ka lang naman?
Parang sa ano, parang, parang ininom yung adrenaline, hindi sinaksak. <laughs> Kakainis.
<laughs> Nilunok.
Boss Will, pwede ba?
Illegal ba?
<laughs> Diyos ko, yung reaction niya sa adrenaline talaga.
Nilunok.
Grabe. Parang ano, parang ininom. Kasabay sigaw sana ng Darna para adrenaline mahal.
<laughs> Lala lalaki, Darna.
Huh?
Pinagbukas mo yun.
Okay lang. Pogi naman.
Ay.
Oo, siyempre naman.
Ah?
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Tara, tara, tara. Farm.
Arvin, nakita ko yung sinagasaan mo.
Sunod na kayo sa farm.
Invisible ka sa'kin.
Sana ma mag-i-sponsor kaya yung number one ng motherboard.
Magmo-motorcade lang ako.
Bakit? Bakit? Ako yung pinakamataas sa inyo, ako yung pinakamamaki.
Oh, ang galing. Tignan mo, naloko na yung motor.
<laughs>
Mukhang walang
Yung,
Akala ko naman,
tao dito, ah.
yung motor nag-collapse.
akala ko naman kung ano sinasabing number one.
Ayun, stand up. Stand up, stand up.
Hindi, kay Kido kayo. Magpa-sponsor, may business yan. Silang dalawa yung pumupuyat sa akin eh.
You should like to fight in this smoke.
Ano?
Oo?
Ninja.
Ay,
Ano to be? F S J muna tayo.
ano ba to? Bakit tayo naka-social distancing, ha?
Oy, yung bala ng F S J. Naka-F S J ka ba, Arvin?
Oo.
Ah, sige. Kaya pala sabi ko, ba't nawala yung bala ng
Using adrenaline shot now.
Trying ko sana yung nakasasak.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Ito.
Wala pa, wala pa. Cooldown pa.
May bus station. Eh di, tara. Tirahin natin, tirahin natin. Magdugo yung mga sasakyan.
Feels good to fly.
Ayun oh, may trap sa loob ng warehouse ah.
Chip terminal is almost ready.
Ayan, nag-smoke. Smoker din ako eh.
You should like to fight in this smoke.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
Sorry, smoker din ako. Kaya kita ko sa smoke.
The safe zone is collapsing.
Diba? May isa pa yan, may isa pa.
Sobrang likot. Ang likot-likot.
Ayun, oh.
Ano, likod sa puno.
Nasaan ba?
Saan?
Patay na ba?
Hindi, knockdown lang yung kay Wicked eh. May isa pa eh, may isa.
Whew, feels good to fly. The revived flight will arrive in one minute.
Masakit yung damage, di ba? Talon na.
<laughs>
Use an adrenaline shot now.
Ah, tumalon na eh.
Up. Grabe.
Pakimark, Kido, para ma-snipe ko.
Hindi ko rin makita yung nag-snipe.
Hindi rin makita.
Sa,
Uy, parang may trap dito. Trap.
dyan sa may bundok.
Bundok.
Yan, nag-A B na, nag-A B.
Ah, ito, nasa taas. Oh, ayan, oh.
A B.
Engaging the enemies. Enemy down.
Oh, dagdag.
Reloading. Cover me.
Dagdag yung tuka. Pa-A B kung meron.
Nag-A B dito ah.
Enemy eliminated.
May bagong baba.
An Ay, mamark ko doon, nasa may, sa
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
may poste ng Meralco. Ay, Meralco.
Pag bumaba dito.
Sige, habulin nyo. Dito kami ni Kido.
Sige lang.
The revived flight will arrive in one minute.
Pag ako patay na.
Sige, may kasama pa tayo, hintayin natin.
May isa pa ha.
Oo.
Meron pa ba dyan?
Here. forty-three.
Taas.
Yeah.
Oh.
forty-four. Ay, twenty.
Ayan, lipad na.
Ang gulo. Ang likot. Ang likot. Ayan na, pababa na siya. Sa akin! Sige, baba. Ayun, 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 ayun. Kuha ng dog tag.
Nasa taas, ah.
Sorry.
Good.
Half of the teams are eliminated.
Enemy eliminated.
Tumalo na sa kabila.
Pababa dito yan.
Chip terminal is almost ready.
One squad, Lord, dito.
Dito sa amin, dito sa amin. Mayroon din kami kalaban dito.
Okay.
Feels good to fly.
Let's go, Pogi. <laughs>
Smoking po ako.
Ha?
Smoking.
Smoker.
Ay, sniper.
You should like to fight in this smoke. Hurry up and get out of
Engaging the enemies.
Lord, nasa down.
Changing mag. Cover.
Bumaba siya.
Enemy down.
Ubusan ka na ng bala. Ako naman.
Enemy eliminated. Second shut down.
Ay, ubos na isang squad. Eliminated na yun nandyan, no? Kido?
Hmm.
Uh, naka-isang
Ingat ah.
Bumaba na ba yung nasa bubong?
squad din.
Okay na.
Hindi na yung card down, pero down pa lang ito.
Yung sa akin?
Yeah.
Yung pinatay ko dyan sa taas?
Dito sa amin, Lord.
Ah, sige, papunta namin dyan.
Whew, feels good to fly.
Ayun, may, naka, may defender doon ha, sa loob ng bahay. Ispating ko muna. Yung cover. Babawasan ko muna, saka mo banatan. Nag-open fire ako ah.
The last revived flight will arrive in one minute.
Oh, sure.
Oh my God! Wow!
Only two teams left,
Changing mag.
Patay, patay.
getting close to victory.
Okay.
Patay, patay. Magre-reklamo yan. Ooh, cheater, wall shot.
Side dito, side dito.
Sarap ba ma-wall shot, boss? Ako balikat mo eh.
Whew, feels good to fly.
Andito ang kalaban.
Be careful.
Oh my God! Wow!
You should like to fight in this smoke. Be careful. Poltergeist is nearby. We have a winner.
Ay, panalo na pala. Sayang. Let's go Sabado, pati na rin Linggo.
Gago!
Okay, tayo squad. Thank you sa laro, sa laro.